Aminin na natin na kung minsan ay talagang nakakatamad na mag-turn on at mag-turn off ng switch, lalo na kung medyo malayo ito sa ilaw. Kung minsan pa nga ay nakakalimutan natin i-turn off, kaya ang nangyayari ay nasasayang lang ang kuryente. Buti na lang ay meron ng sensor lamp holder para sa mga bulb type na ilaw natin sa bahay. Sobrang useful nito guys dahil automatic na siyang magte-turn on kapag may tao at magte-turn off naman kapag wala na siyang nadedetect na motion. Ito nga yung isa sa mga produkto dito sa TikTok na talaga namang masasabi natin na kapaki-pakinabang. Lalo na kung meron kang area sa bahay nyo na madalas nyo pinupuntahan, dahil kung meron ka nito, hindi mo na kailangan paulit-ulit pang mag-turn on at mag-turn off ng switch. So ito po is merong day mode and meron din pong night mode. So sa day mode po is kahit po maliwanag, kahit po may araw, is once na may ma-detect po siya, yung sensor niya po na movement is mag-turn on po siya. And sa night mode naman po, sa madilim lang po, magte-turn on yung ilaw once po na may ma-detect na motion yung sensor. So ibig sabihin, kung umaga and naka-night mode ka, kahit may dumaan na dumaan ng tao ay hindi po siya mag-turn on. And mura lang rin po ito, sobrang useful. Kaya kung nagustuhan nyo rin po ito, pwede nyo pong i-check yung link dyan sa may yellow basket.